Kung pabantang kay
Sakit king init.
Magkaluya magmaayo ning init.
Oo, oo, oo.
Santa.
Uy ko na tay, maminaw ko tay. Sige, sige. So good day mga simple. Yan si tatay oh. Kawawa si tatay mga simple no. Kahit hindi Disyembre, gusto niya magdaygon. Tay mga simple no, paparating na siya. Tay, halika tay. Akong bahala sa'yo tay. Matanda na si tatay mga simple no. Yan no. Ito siguro yung hanap buhay niya mga simple. Yung pagkakanta. Kahit hindi Disyembre, parang ganun yung hanap buhay niya mga simple no. Gumagamit ng maliit na gitara. Ukulele yata tawag dito. Tay, tay, landong tay. Naigon ka tay, naigon?
Naigon ako do.
Ya, wala, dili naman Disyembre ron.
Ha?
Dili naman Disyembre.
Ako naman instrumental ra.
Ah, instrumental ra.
Way kanta.
Ah, suway ko na tay, maminaw ko tay. Sige, sige. Susubukan natin sa tatay mga simple no. Kung maganda ba. Oo nga. <laughs> <laughs> Ano yung title na to, tay? Ano may title?
Layong bukid.
Ha?
Layong bukid.
Dayong Bukid?
Layong bukid.
Ah, Layong Bukid?
Oh.
Sige, te. Okay na tay, okay na tay.
Ah.
<laughs> Nindot mo sa di siya paminaw tay, no?
Ah, ano, po.
Ha?
Kalingaw sa gamay.
<laughs> More na imong pangita, tay?
Oh, ingon ani lang ko dong kay di mo ko ka
Ano man?
kanang pang trabaho ba?
Oo, oo.
Mga kuan diya, mga bugat
Oo. Wala kayo mga anak.
na mga minyo.
Nya, wala sila mo kuan nimo, mo sagupar nimo.
Ah, na ginagmay na lang. Kay naminyo naman.
Asa ka puyo ron?
Pinandom ko lang.
Nya naabot li ka diri.
Oh, lukop na ko suroy-suroy.
Nya nga na ta idara na ba ka, musuri-suri ka, init kayo.
Mo lagi.
<laughs>
Kining sabto na ko nga murag di na mada, kapoy na.
Oo. Oo, paway lang ka.
Oo, oo.
<laughs> Ah, sige. Napila na may kita nimo ron, tay?
Ay, gamay pa kayo.
Ha?
Gamay pa.
Tagpila may kasagaran hatag nila?
Na 5, 10.
5 Gs? Nya pila ra may kita mo iniguli nimo?
Conforme ra gud. May na ay mga dos, tres.
300. Dako man nagkita ni.
Ang kuan gina kanang inot ba sa oras.
Diyan Ah.
Hapon na gud.
Oo, oo.
Ug kanang kapuyo na, puli na bisag gamay ra kayo.
Ah, ikaw ra usa sa inyo ha?
Na akong pamilya usa.
Ah, na yung pamilya di ay.
May akong kauban.
Nya ikaw mo suri-suri ko kay kuyog nya idara, ipila na edad mo tay?
Kuan na 79.
79 na ka, idara na gid ay. Nya kaya pa nimo magkuan-kuan? O
Hinay-hinay lang ko ani mga dapit landong-landong.
oo, oo, oo.
Di lang ko pabantang kay
Sakit king init.
makaluya magmaayo ning init.
Oo, oo, oo.
Kutasan ta.
Kutas gyud, labi na idara na ka. <laughs>
Kutasan ta.
Sige, sige.
Hinay maghinay-hinay lang ko kalingaw. Kuan kay wa mo ko'y laing
Okay lang pangita.
mahimo.
<laughs>
Kay pag di naman ta makayag panarbaho kanang mga bug-at mo na.
Oo. Oo, di na kaya sa lawas. Pahuway na gyud.
Kay di press mo na ba bata pa.
Oo, oo. Ay nga anak mi na tayo basta magkaidaran.
Bisag unsa lay katong
O say buhaton sa una no.
basta kakwarta lang.
Oo.
Mao ra man Sa bata pa ta.
Oo. Sige tay, unsay palapangan gani nimo tay?
Kuan ko dong. Silverio.
Silverio. Sige, sige.
Silverio.
Tay, salamat kay sa pag da kuan sa akong kanta tay, bisan to to'y tingog tay, ukulele tawag na tay no? Unsay tawag yan na ukulele?
Bandurya.
Ah, bando kani bandurya.
Bandurya ni.
Di na siya ukulele sa dino ukulele.
Lahi to kay kuan to. Upat ra man kuan ito.
Ah, upat ra.
Upat ano.
Kana siya same na siya sa gitar. Lahi po na siya sa gitar.
Lahi ko ni kay dose man kuan ani.
Ah, sobra na siya kumpara sa gitar. Sige tay.
Dose man string.
<laughs> Mao sad na. Tay, salamat kay
Ang atong gitar unom ra.
Oh, ah, okay. Tay, salamat kay atong kanta nimo tay.
Ah.
<laughs> Tay, nako ihatag ni ba at least makatabang ni siya nimo tay.
Ah.
Salamat kay sa pag-ano.
Ah.
Ha?
Salamat, salamat.
Ha?
Salamat.
Ampo lang ta, sige tay ha. Sige. Iyahan nagikan tay sa kay tas ana.
Ah.
<laughs> Amping ta tay, amping ta.
Ah.
Sige, mo biyahe pag asa pa man karon kuan.
Ngadto na ko dong.
Ha?
Ngadto na ko sa kuan highway.
Nya hinay-hinay ha.
Kay kapuyo na ko.
Oh.
Sayo na ko sakay.
Bus imong sakyan.
Ah, pwede ba? Pwede tikab.
Ah, multicab pero pwede sa multicab no, kanay madaghan biyahe pa dong dito.
Na namin dagang tikab tama.
Sige tay, sige tay. Oo. Sige tay, amping tay ha. Hinay, amping, amping.
Ah, salamat ni dong.
<laughs> Salamat ya ato imong gidalit nako ha.
Oh.
<laughs>
Kini mong balay.
Ay dili, nagbiyahe ra ko, nara ko'y biyahe-biyahe ba.
Ah, oh, mao.
<laughs> Sige, amping tay, pwede ipusa sana. Ipusa sana.
Ah, ah.
Kay mawa yan na.
Ah, ato sing shifting.
Kay oh, safety daan. <laughs>
Ini may ako ang tsaka dong.
Oh, dako nang nagtabang nimo tay.
Ah, ah.
Salamat tay ha.
Ah, salamat.
Amping, amping. Sige tay.